Mga movies sa Pilipinas na may pagkakahawig sa mga movies sa ibang bansa. Kita ko kasi ito sa Reddit and meron din ako naisip ng mga Filipino movies na ganito. Disclaimer, I'm not saying na nanggaya sila, I'm just saying na may similarities lang talaga. Obviously, hindi kasama dito yung mga remix, ang counted lang dito yung may pagkakahawig lang talaga yung story. Unang-una, Buy Bust and The Raid. As a fan ng movie na The Raid, nakita ko pa lang yung trailer ng Buy Bust, ang sabi ko na, "Uy, The Raid Filipino version, no?" Para sa akin, yung The Raid is one of the best martial arts action movie na napanood ko and seeing na posibleng magkaroon ng Filipino version ng ganong story, talagang inabangan ko nga yung Buy Bust. Same sila in a way na may isang grupo nga ng SWAT team na pupunta nga sa isang lugar na punong-puno nga ng mga kalaban para mahuli ang isang leader ng mga kriminal. Yes, magkaiba sila na yung isa nga nasa building, samantalang yung dito naman sa Pilipinas, nasa squatters area nga sila na nagustuhan ko kasi it's a nice location to do the movie, given nga yung premise nito. Same sila na mauubos nga rin yung team nila and meron din sila ditong goods na fight scene sa may Buy Bust, pero syempre, ibang-iba pa rin naman yung sa The Raid. Next, Suddenly It's Magic and Notting Hill. Itong Notting Hill sa mga pinakapaborito kong romantic movie and marami silang iconic lines dito, katulad na lang nung "I'm just a girl standing in front of a boy." <laughs> Same with Suddenly It's Magic, tungkol nga ito sa isang artista na gusto nga lumayo sa kasikatan niya pero dito nga siya may makikilalang isang tao sa isang specific na lugar na babago sa buhay niya. Same na sikat na artista nga yung bidang karakter nga dito, like dito nga si Mario Maurer, tapos sa Notting Hill naman si Julia Roberts, and parehas nga lang sila din ng conflict in a way na magkakaroon nga sila ng relationship sa isang random na tao, tapos ayun nga yung pwedeng ikasira ng career nila. Kung sa Notting Hill, nasa Notting Hill, London sila, dito naman, nasa Ilocos Norte. Alala ko dati, sa sobrang nagustuhan ko nga yung movie ni Mario Maurer na Crazy Little Thing Called Love, sobrang inabangan ko yung Suddenly It's Magic na magkaroon ng pirata <laughs> kasi nga wala akong pera pang ticket. Dahil nga paulit-ulit kong pinapanood yung trailer nito, medyo nakabisado ko na rin yung ilan sa mga linya like, "I would love to get lost in the Philippines. This is the saddest cupcake ever." Ano pa ba? Chan Raccoon. <laughs> Oo, gwapo si Mario Maurer, pero iba pa rin talaga si Hugh Grant. Next, Just the Way You Are and She's All That. Tungkol ito sa isang sikat na lalaki na makikipagpustahan sa mga kaibigan niya para makuha yung loob ng isang babaeng hindi gaanong kagandahan. And sa pagkakaparehas nito, yung scene nga na pinipili nila yung babaeng pagpupustahan nila, yung makeover part nga ng film, and syempre, yung pustahan angle nga. Siguro yung kaibahan lang din talaga nito, yung isa, papa-inlovin niya, tapos sa She's All That naman, gagawin naman niyang prom queen. Siguro for me, mas maganda yung approach nila doon nga sa angle ng makeover nga sa She's All That kasi doon, sinabi nila na hindi nga to improved version, pero different lang per usual. Honestly, a few years ago ko lang napanood tong She's All That and sobrang na-LSS talaga ako dito doon sa Kiss me! <laughs> Next, That Thing Called Tadhana and Before Sunrise. Tungkol ito sa dalawang taong nagkakilala sa gitna nga ng mga biyahe nila kung saan dito nga sila magkakasama and magkakakilala lalo habang nagta-travel. Dito I would say na parang same genre lang din naman kasi marami na rin ganitong movies like yung Before We Go nga ni Chris Evans. Pero siguro isa sa mga pinakauna ko nakita sa ganitong format. Mga hindi nakakaalam, sobrang favorite ko tong Before Sunrise na ito yung movie na mararamdaman mo talaga yung pagmamahal ganon. And coincidentally, yung That Thing Called Tadhana, isa rin sa pinaka-favorite kong Filipino movie. Kailang nood na ako nito, alam mo kung bakit? Kasi ang cute ng chemistry nila JM De Guzman and Angelica Panganiban eh. Dahil sa movie na to, pinangarap ko talaga makapunta ng Baguio and Sagada kasi nga nung napanood ko to, hindi pa ako nakakapunta nga doon. Pero ngayon nga, nakailang beses na rin. What I love naman din about sa That Thing Called Tadhana na even if ginaya or pinagbasehan nga nila yung Before Sunrise, ito namang That Thing Called Tadhana, sobrang ganda rin naman ng story and pagkakagawa. Kumbaga hindi lang siya cheap na imitation, talagang they've made the movie as their own din. Even though wala talagang plot yung story na sinusundan nga lang natin tong dalawang characters na to, hindi ka maboboringan and talagang mapapaniwala kang magkakagusto sila sa isa't isa eh. Nakakatawa lang ding isipin dahil itong That Thing Called Tadhana, napanood pa namin to sa sinihan lang and wala ding halos nanood. Pero itong movie na to, na randomly lang namin pinanood, sobrang tumatak sa akin to. Ayun lang naman, may iba pa bang movie sa Pilipinas na medyo may pagkakahawig sa mga movie sa ibang bansa? I-comment nyo na lang. Huwag nyo nang sabihin, Miracle in Cell Number 7 po, A Hard Day po. Natural remakes yun. <laughs> Ayan, kung may maisip kayong movie na parang katulad din ng mga ganito, comment nyo na lang. Thank you.